Amo na magbabago ang ugali kapag magpapaalam ka ng umuwi. Yes, marami yan. Totoo yan. Kaya bigyan ko kayo ng idea para hindi magbabago ang ugali nila. Kapag nagplano kayo mga kabayan na mag exit na at hindi na babalik, ganito ang ipapaalam nyo sa amo nyo. Madam, uuwi na ako at hindi ko alam kung babalik pa ako or mag exit na dahil kakausapin ko pa ang aking pamilya. Sa ganong pag pakikipag-usap mo sa kanila ng ganon, instead na magagalit sila or maiinis sila or magbago ang ugali nila, amu-amuin kanila para babalik sila, ah, babalik ka at bigyan ka pa ng regalo. At saka kabayan, kapag ganito na yon ang plan mo, malayo pa lang, kailangan nakaimpake na yung mga gamit mo at meron ka na talagang perang naipon, ito ang pinakaimportante. Dahil may mga amo na kapag nagpapaalam tayo, bigla ang bibilhan ka ng ticket, bigla ang ihatid ka sa airport. So, mas maigi na ready na tayo. May pera na at saka nakaimpake na ang bag. Bahala na kayo uniform tayo. Walang problema doon. Ang problema doon kapag hindi pa tayo handa. Kaya kailangan sa mga ganitong mga sitwasyon, handa talaga tayo. Impake na ang bag at may pera na, saka tayo magpapaalam. Diba? Para kung sakali man o ano yung magiging resulta ng pakikipag-usap natin, handa na tayo sa mga surprise na ibibigay sa atin ng amo natin. Surprise ba na ma, ma ano tayo, ma, di ba? O lahat ng ito kailangan handa.